Dahil wala kaming biyahe, i-treat muna ang mga sarili namin. Mga kababayan, andito po kami ngayon sa Batha, Riyadh, KSA. Ganito po katahimik ang Batha pag ibang araw, hindi Friday. Napakatahimik at napakaluwag po. At shout out sa ating principal sponsor Alan Ayala, Raymond Bolivar, DG Trans ng TikTok, Orange Pepito, at si Rodrigo Toquero. Lame kayo! <laughs> Okay mga goy, andito po tayo sa Aling Inasal. Diyan sa Pilipinas, Mang Inasal. Dito po sa Saudi, Aling Inasal. Papasok po tayo mga goy at titingnan natin yung mga dishes nila dito. Basta lutong Pinoy at kainang Pinoy, Aling Inasal na! Na unlimited rice with soft drinks sa halagang 25 riyal lang po. At ang mga nagtatrabaho po dito mga goy ay halos po kababayan natin, pero mayroon din mga ibang lahi at mga Pilipino na rin sila lahat, no mga goy. Sa hindi pa po nakaalam at gustong pumunta, punta lang kayo dito sa Batha mga goy. At ito po yung pinaka-dishes nila. Kinilaw, inihaw, sabaw, pansit at sislig, no? At andyan na po yung in-order namin sa Mang Aling Inasal yan. Kalahating manok po, napakadami po at saka unlimited rice po ito mga goy.
Ang sarap ng Mang Inasal. Sarap. Hi, hi naman kayo dyan. Hi kayo.
Eh, Rodrigo na lang yung bulalo para
Hi kayo dyan. Oh, smile, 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 smile.
Hi, hi. At nag-order din kami ng isang palanggana ng <laughs> nilagang baka mga goy, no? Bulalo. Sos, umuusok-usok pa oh, kasi bagong luto po ito mga goy. Napakasarap at napakarami po. Good for 5 person mga goy. Kain tayo mga goy. Okay, habang kumakain tayo, shout out kang Idol Roland Impas Estrada from Davao de Oro. Mabuhay po kayo lahat dyan. Shout out sa lahat ng mga taga Davao de Oro dyan. Maraming salamat sa inyong suporta. At kay Armando Toquero po, shout out sa iyo Idol. At kay Idol Marco Adiki, shout out Idol. At kay Idol Abdul Aziz Ortiz Batista, proud Bisaya from Ormoc City, shout out sa lahat ng mga taga Ormoc dyan. Mabuhay po kayo. At kay Idol Yoren Kainglit Gigrimos Galyodula, shout out from Zamboanga Sibugay, shout out sa iyo dyan Idol at sa lahat ng mga taga Zamboanga Sibugay. Mabuhay po kayong lahat dyan. At sabi ni Idol Rodrigo Toquero, noon daw dinadasalan muna ang pagkain bago kakain, ngayon pinipicturan muna. <laughs> Wala tayong magawa, yan ang uso ngayon. Hindi pa rin mawala yung pagdadasal natin bago kumain mga goy, no? Tingnan nyo ang barbecue nila dito mga goy, oh. Juicy juicy ang barbecue nila dito. Napakasarap ng templa. At saka unlimited rice po ito mga goy, no? Why limit ang sandok sa tighukad og kanon mga goy? Basta mo tawag ka, sandukan din kag tagsa kapala. Arara mga goy, oh. <laughs> Og shout out kay Chrysler James Padi Abinido ng Jeddah, Saudi Arabia. At kay Idol Dinods Kasikas Kore ng Jubail, Saudi Arabia. Shout out sa dyan, Idol.
At kay Idol Renato Ayoda, shout out sa iyo, Idol. Maraming salamat sa suporta. And Idol Jerry Bertes, shout out sa Idol. Maraming salamat sa suporta, Idol. Busog na po kaming lahat, mga Idol. Maraming salamat po kay Lord at sa mga taong mababait sa atin. Lalong-lalo na sa mga kasama ko ngayon kay DigiTrans, Raymond Bolivar, Rodrigo Toquero, and Alan Ayala. Mabuhay po tayong lahat, Idol. God bless us all.